At bam! Aray, masakit! Tara na! Halika na, Susie. Hindi ako makaiyak.
Wow. Ano sa tingin mo ang nasa loob? Malalaman natin ngayon.
Wow! Chewing gum!
Gigam! Mahusay! Isang buong hagdan! Gustong-gusto ko ang gum! Parang wala akong masabi. Ah, isa lang. Sige.
Hello! Wow.
Mayroon ditong buong tore ng bubble gum? Oh, Susie, mukhang malas ka ngayon, kaya ikaw ang magsimula.
Malinaw iyan.
Sige, nguyain mo, isubo mo ang gum. Tingnan niyo mga babae, mangyayari na ito ngayon. Kaya... Bangka! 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 Ah, sorry, Kate. Tinamaan mo ako sa kilay. Wala akong nakikitang nakakatawa.
Ha? Ano? Kilay ko yan. Bilisan mo, bilisan mo. Kailangan natin itong ibalik sa...
Kailangan natin itong alisin?
Ay, hindi.
Mas madali kaysa sa inaakala ko.
Oh, ano?
Please! Hindi ito gumana.
Nang makarating ako sa bahay kubo?
Tawa. Paano ako magiging walang kilay? Sa pagkain, tumigil ka sa pagtawa!
Subukan mo. Madali. Sa bahagyang galaw ng kamay, nawawala ang mga balot. At ngayon, oras na para subukan. Ang chewing gum ay...
Napakasarap! Gusto ko pa?
Oh, oh.
Ngayon, hayaan mo akong hipan ka.
Higanteng bula.
Sa tingin ko may ideya ako. And?
Meron kang balbas na gawa sa bubblegum.
Hindi ito nakakatawa.
Kita mo! Isipin mo na lang kung gaano ako kamukhang tanga.
Parang maiihi ako. Babalik ako agad. Nom, nom, nom!
At pwede mo itong nguyain ulit talaga.
Mga punang palaging kinitan.
Hindi no nga isang salita.
Patuloy pa rin ito.
Ano ang iyo?
Parehong lasa. Napakaganda. Ngayon naman ay ang skate. Halika. Sige, ialis mo na. Ayun na.
Hindi ako ay...
Oo, oo. At ngayon ay oras na para nguyain at ipakita sa inyo ang tunay na bula.
Oh, wow! Akin ito.
Tingnan ninyo mga babae. Magaling! Ngayon itatali ko ang tali dito at ngayon ikakabit ko ito sa upuan. Iyan na yon.
Ah, ano ang ginagawa niya? Iyan ang kailangan natin.
Mukhang walang teksto ang ibinigay para isalin.
Ngayon, tama na.
Isa pa. At isa pa ulit. Tingnan mo kung gaano karami ang mga lobo ko.
Shmoyman! Ano? Oh, tinatanggal ko ito? Oo. Ano bang inaasahan niya? Kasalanan niya ito.
Tara na! Yehey! Mga donut, mahal ko sila.
Tapos, paano naman ako? Yuhu! Pwede bang makakuha ng donut sa paborito kong lugar?
Kukunin ko ang mansanas.
Wow! Ang swerte ko! Ang daming donuts at para sa akin lahat ito. Huwag kang tumingin. Kumuha ka ng sarili mo. Oh! May idea ako. At narito ang mga baso ko. Ayun na. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang karangyaan. Isang napkin.
Ilang kubyertos.
At isang maliit na piraso para tikman.
Sige, subukan natin.
Kamangha-manghang mga kalidad ng lasa. Hindi kailangan na tumawa, mga kababaihan. Alam ko lang talaga ang marami tungkol sa pagtikim, pero oras na para bumalik. Ha, mukhang pagkakataon na ni Kate ngayon.
Teka. Ano? Sige.
Oh, gusto ko. Yum, yum!
Apakasarap na parang di totoo. Pwede mong dilaan ang iyong mga daliri. Gusto ko pa ng higit pa. Isang donut para sa bawat daliri.
Sige, simulan na natin ang trabaho.
Oo, yan ang kailangan natin. Gustong-gusto ko ang donuts. Ang huling piraso? Sobrang sarap, di ba mga babae?
Ah, salamat. Ngayon ikaw, Candy.
Paano ko kaya kakainin ang lahat ng ito? Eksakto! Kukuha ako ng mga donuts at gagawa ng tore mula sa kanila.
Magandang umaga.
I-stack ko sila sa ibabaw ng isa't isa. Oh, oo. Lumalaki ito ng mabilis. Tingnan ninyo kung gaano kataas, mga babae. Oo. Perpekto. Oh, mukhang ito ay...
Ay, nanginginig. Oh, kalma lang.
Oy, buhay ka pa ba dyan? Oh, tinamaan siya ng malakas. Oh, donuts! Ang sarap! Nakakatuwa, di ba?
Hi!
Ads inside to tag.
Oh.
And I got to
Oh! Oh! Hindi, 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 hindi.
Hi.
Paano naman ako?
Arts and runes.
Kunin mo ang iyong poppers o tao.
As high right style.
Oh. Oh.
Ano? Isang buong bundok ito. Mga babae, pakiramdam ko ay nasusuka na ako. Mabuti pa ang si Susie na ang magumpisa. Sige, umpisahan na natin!
Yeah.
Subukan natin!
Tunog ng slide whistle.
Ah, sige.
Hoy! Ito ang vlog ni Pancakes.
Na nagiging medyo mainit?
Kamusta ka? Oh.
Masyadong mainit! Nasusunog kami!
Ito ay!
Gusto mo ba?
Mas mabuti? Oo.
Kitty, ikaw na.
Ay, mga babae, ewan ko kung paano. Sabihin mo na, Q.
Ay, hindi.
Sa gayon, mas mabuti na kainin lahat ng sabay-sabay. Sige, lulunukin ko na ngayon. Ay, mapapaso ako!
Oh, Diyos ko.
Kailangan ko ng tulong mo, Candy. Mabuti na lang at may fire extinguisher ako. Sandali lang, girlfriend. Ayan, kaunti na lang. Kumusta ka? Mas okay na ba?
Natakpan ako ng foam much. Salamat!
Perfecto!
Gusto ko itong dami ng paminta. Sige, Kate, maghanda ka. Kaya mo yan. Paminta lang. Ano ba ang pwedeng mangyari?
Ay nako! Hindi lang ito paminta!
Pagtili ng kambing.
Wow! Nasa kalawakan ba ako? Ang ganda dito.
Nako! Babagsak ako pabalik sa lupa!
Halikayo!
Aba, aba, ano ito?
Ah! Ano? Raw na itlog?
Ay, hindi.
Okay, isa lang. Itlog! Nakakadiri pa rin.
Hoy!
Simulan na natin. Sige, isa lang itlog.
Ah, talagang ginawa niya. Oh, kay pangit! Paano tatanggalin ang lasa nito? Tumigil ka sa pagtawa. Tara na, Kate!
Oh, gumagalaw siya.
Bagamat, isang ideya, ngayon ay tatalunin ko sila gamit ang aking karate.
Hey, pwede ba kaming maglaro?
Handa na? Hiwa-hiwa na ang lahat ng itlog? Oo, mga babae. At hindi lang yon. Kailangan ko ngayon ng isang straw.
At nung ngayon, inumin mo sila.
Anong kasuklam-suklam? Hindi ito maiinom. Ugh, okay, Candy. Turn mo na.
Masakit na ungol.
Pare, alin kaya ang uunahin ko? Siguro ito.
Sige.
Hindi! Ah! Hindi! Ah! Bumubuhos silang lahat sa akin. Natatakpan ng walang kwentang ID at nasa bibig ko ito. Huwag kayong tumawa, mga babae.
Magkakaroon kang swerte ngayon.
Ano? Ito ba ay maliit na piraso? Oh, at meron akong buong garapon at ang lasa ay...
Sige, subukan natin. Teka, ano?
Wow! Ang daming chips! Hindi sinuwerte si Suzy.
Nakakainis.
Ano ang gagawin dito? Isang ideya! Kasama mo si Dr. Susan. Oras na para i-explore ang ating sample. Mukhang ordinaryong chip ito.
Magaling! Mukhang kailangan ito tikman. Aba, hindi masamang chip. Sayang at kaunti lang ito. Ah, walang nakakatawa. Halika na! Kuhanin mo. Tingnan mo ang sayo.
Sige.
Madali lang. Kumusta mga chips? Ano? Hindi ito bumubukas?
Imposible.
Oo.
Buksan!
Hanggat maaari, pisilin ang garapon. Oh, ano ito? Aso.
Hindi ko alam.
Oo, isang ideya. Sandali lang.
Talaga?
Puputulin ko na ito ngayon. Tingnan mo itong lagari. Mag-ingat, garapon. Ha? Nakuha ko na! Tapos na! At ngayon, gawin natin ito ng maingat. Hello? Isang chip, pangalawa, pangatlo. Nahuli ko silang lahat. Kumusta ang tingin mo? Alam ko, astig. Aray. Oh!
20.
Ayokong saktan ka.
Oh, ako ay... Okay, ako naman. Magsimula na tayo. Gustong-gusto ko ang chips! Ang lutong nila!
Mas marami.
Masakit!
Ito ay...
Oo! Mas pakiusap! Ang mga kampiyon! Kailangan ko ng proteksyon. Hindi, hindi ito masakit sa akin.
Wow!
Yan na yon! Humiling ka niyan!
Hoy, Susie.
Sa tingin ko may naisip ako. Iyan ang sasakyan. Panahon na para banggain. Naghahanda na kami. Tara na.
Nakuha ko! Yun ay...
Nako, nagkalat ang lahat ng chips ko.
Nagustuhan mo ba ang hamon sa Hahanon? Kung ganon, mag-subscribe ka.
Kaya hindi ito para ma-miss.
Mga bagong video. Makikita namin kayo soon, guys. Bye!